Ah, ito na naman tayo. Balik tayo sa reaction video. Ngayon, i-explain na natin or magbibigay tayo ng reaction tungkol sa dalawang figures na ito. Ang case A at saka case B. Ito, case A na to, alam natin, familiar tayong lahat or hindi man lahat pero mostly sa atin ay familiar, particularly yung mga licensed professionals and also foremen at saka mga skilled worker. Most of us are familiar with this. Ngayon, i-discuss lang natin, uh, bibigyan lang natin ng ano, ng comparison nito. Kasi meron akong nakita sa mga videos sa social media na okay daw ito. Matibay din daw, daw naman. Actually, siguro matibay kasi may capacity din naman to eh. Pero syempre, uh, mas matibay ito kung titingnan. Matibay nga ba ito compare dito? Yun ang tanong natin. Totoo ba na mas matibay ito kaysa dito? Or mas matibay ba ito kaysa case A? Yun ang aalamin natin, mga ka-workers, kung saan talaga ang matibay dito. Una, tingnan lang natin yung figure na to, kung anong pagkakaiba. Obviously, nakatwist na to. Ito, ito ang inire-recommend eh. Ngayon, makikita natin, obviously, kahit walang calculation is mas matibay talaga to. Alam mo kung bakit? Tatanong, o bakit, engineer, mas matibay ito? Anong reason mas matibay ito kaysa dito? Ang nakikita kong rason, ganito. Ito kasi, dinesign ang purlins para talaga patagilid yung tayo. Yun ang installation niya, ang proper way of installation. That's why purlins are designed. Pangalawa, makikita natin dito na ang case A, parallel ang load doon sa longest dimension of purlins, automatically mas matibay siya. Kasi dito ay x-axis or strong axis. Tapos itong Y naman, minor axis. Pag nag-act dito sa Y, ito, na part na to dito. Pag nag-act yung load dyan, syempre ito ang minor axis or weak axis. Yun ang reason bakit mas matibay yan. Ito naman, syempre automatically pagka nag-act yung load dyan, tumatama siya sa gitna or center of gravity ng uh, ng purlins. Itong tinatamaan niya is minor axis o weak axis. Automatically, mas matibay ito.
Yan ang papatunayan natin. Pangatlo, papatunayan natin sa calculation na mas matibay ito. Matibay, matibay ba talaga to? Or ito talagang matibay? Yan ang aalamin natin. Pero bago yan, panoorin muna natin ito. Panoorin muna natin itong video na napanood ko sa social media. Ito.
Subukan nyo munang gawin to, yung nakataob ang C-Purlins at yung nakatagilid. Tsaka nyo ngayon ikumpara yung tibay niya.
Uh, subukan daw muna install pareho yung nakatayo at saka nakataob kung saan ang mas matibay. So actually, di mo naman may justify sa pag-i-install lang. Kung na-install mo yung dalawa, yung proper web installation na nakatagilid or itong nakataob, hindi mo naman to mapapatunayan sa pamamagitan lang ng pag-install eh, kung saan mas matibay dyan. Maliban kung nagkaro, nag-conduct ka ng testing na nila naman yung halimbawa yung idinidiin dito, tapos nagre-reflect dyan yung uh, kung ilang capacities. Ito, bending test naman sana. Eh, ito, malalaman yun. Pero kung sakaling sa pag-install lang, in-install mo yung pareho, uh, titingnan mo, hindi mo maano yun, mapapatunayan kung matibay talaga. So, ang gagawin natin para malaman natin na mas matibay kung sino man dito, kung alin man dito sa dalawa ang mas matibay sa pamamagitan ng ito. So, ito ang gagawin natin para malaman natin alin ang mas matibay, case A ba or case B. Yan, itong gagawin natin, papatunayan natin sa pamamagitan ng calculation. Ang gagamitin natin ay same properties. So, ang gagawin natin, gumu gumawa ta, ipe-present natin itong report na to na structural comparison of C-Purlin orientations. So, ang actually yung objective natin dito, this report aims to compare the structural perform performance of a C-Purlin in two orientations. Ito na yung case A, yung nakita niyo yung figure kanina, open side facing upward toward the roof ridge. And the second is case B, open side facing downward, yung nakataob na. The comparison in involves calculating section properties, bending stress, and evaluating which orientation offers a greater flexural strength.
So mga kaibigan, ito. Comparison includes calculations of section properties, bending capacities, and evaluation of performance according to N S C P twenty fifteen and E I S C, uh, also E I S I provisions. Ngayon, itong data ang gagamitin natin. Yung span niya is three point five. Ito ang spacing ng trusses. Yun ang kukonsider natin, yung length of purlins, three point five. Din yung spacing niya is zero point six. And then the inclined load is nine hundred seven point eight seven Newton per meter at ten degrees inclinations. So ngayon, steel modulus two hundred gigapascal and the web height is one fifty millimeters or six inches. Flange width is fifty millimeters, lip length is five millimeters, thickness is three millimeters, and F Y is two fifty megapascal. Ito, ito yon yung kukumpare natin. Na-discuss ko na to kanina. So ngayon, bibigyan natin ng konting solution para patunayan na kung saan talaga sa kanya ang, sa kanila ang medyo okay. Actually, obviously na ito naman eh. Pero bibigyan lang natin ng calculation para may reason talaga. So, yung load decomposition natin, uh, ito lang, same pa rin dati. nine hundred ninety-seven point eight seven Newton meter. Uh, angle of inclination is ten degrees. Decomposition of com decomposed components, normal vertical load, yung no, normal load, uh, yung load multiplied by cosine theta, tapos ang lalabas is nine hundred eighty-two point seven one Newton per meter. So ang transfer naman, transverse naman, parallel load or tangential load or W multi times sin theta. So ito ang lalabas, yung nine hundred ninety-seven point eight seven multiplied by sin uh, ten degrees. So ang nakuha is one seventy-three point two eight Newton per meter. Ito yung transfer. Design U D L on a single purlin. Uh, load total is nine hundred eighty-two point seven one multiplied lang natin sa spacing is fifty, five hundred eighty-nine point six three Newton per meter. Then yung section properties. Section properties. Total area ng purlins, uh, i-add lang natin area ng web, dalawang flanges, tsaka dalawang lip. Pero ang lip, actually, negligible na yun. Maliit na lang naman yun eh. So, itong nakuha natin sa total area is six point nine multiplied by ten raised to negative four meter squared or square meter. So, compute natin ang ano, moment of inertia. So, ito, case A, open side up or web vertical. So, ang web, so ang web area is eight point four four times ten raised to negative eight. Flanges naman, yung total, yung dalawa na to, eight point one nine times ten raised to negative seven. So, ang total is nine point zero three multiplied by ten raised to negative seven. Tapos yung case B naman, kunin din natin yung web is horizontal na kasi nakataob na eh. So, ang web niya is three point three seven five multiplied by ten raised to negative ten. And the flanges, total flanges is one nine one times ten raised to negative seven. And the total is one nine one three four times ten raised to negative seven. So ngayon, kukunin natin yung section modulus. I-assume natin yung C, yung centroid to the extreme fiber is zero point zero seven eight meters a meter. Case A, section modulus, i-divide lang natin yung inertia saka C, yung centroid to extreme fiber, yung distance na one point five seven times ten raised to negative five. And the case B is, nakuha niya is two point four five multiplied by ten raised to negative six. Yun ang nakuha nating section modulus. So, kukunin na natin yung bending stress. Bending stress analysis ang gagawin natin. So, maximum moment for simply supported, uh, maximum moment is W L squared over eight. So, ang nakuha natin is nine hundred two point three three Newton meter. Ito ang maximum moment natin. So, ang case A, kukunin natin yung bending stress niya sa pamamagitan ng formula nito na moment, maximum moment divided by section modulus ng case A. So, nine hundred two point three three divided by one point one five seven multiplied to ten raised to negative five, ang nakuha natin is seventy-seven point nine seven. Yan ang total uh, bending stress ng case A. So, ito, Ito, ang, ang nung nag-apply ang load or nag-act ang load doon sa top flange, nung nag-act siya longitudinally or parallel to the longest dimension, ang naging effect ng load na ginamit natin ay seventy-seven point nine seven lang. Yun lang ang naramdaman niya. Meaning, yung pag-act ng load, yun lang ang naging effect doon sa case A na position. Ito naman ang case B, same process, substitution lang. So, nine hundred two point three three divided by two point four five uh, times ten raised to negative six. So, ang nakuha niya is three hundred six point five megapascal. So, ibig sabihin, nung nag-act do ang nag-act ang load doon sa case B, doon sa center na purlins ng web niya kasi nakahiga na, ang naging effect niya is three hundred sixty-eight point five megapascal. Mas malaki ang naging effect ng pag-act ng load doon sa purlin sa case B. Nag-act sa kanya, ibig sabihin yan ang naging effect. Kumbaga malaki ang epekto sa kanya. Yung stress na uh, nakuha niya doon. Ibig sabihin, mas malaki ang naging effect sa kanya. Kasi, kasi nga, uh, weak axis siya or min-, minor axis. Yan, summary of result is sinamari na natin, kinu sa nagkumpa-, nag-compare tayo ng mga resulta niya. So area, parehas lang kasi parehas lang naman ang properties, parehas ang dimension, lahat-lahat, pati loading. So moment of inertia nakuha niya sa case A is nine point zero three times ten raised to negative seven. Yun ang moment of inertia, which is ang moment of inertia, inertia yung capacity to resist bending. So ito naman sa case B, one point one three four times ten raised to negative seven. So obviously, mas malaki ang inertia dito. So section modulus, case A is one point one five seven times ten raised to negative five, and the case B is two point four five times ten raised to negative six. So mas maliit na naman. So ang maximum moment pareho lang, ito ang naging epekto niya. Yan sa sinabi ko kanina na nung nag-act ang load sa case A, doon sa uh, top of the flange, ang naging effect lang is seventy-seven point nine seven. And case B naman, case B, ang naging effect ng load sa kanya is three hundred sixty-eight point five. So malaki talaga. So ibig sabihin mas malakas ito compare dito, base sa result ng computation natin.
Ito yung ano niya, pinaka chart, yung chart niya, ni-round up na lang. So since lower stress under the same moment means greater strength, we can compare. So compare natin yung strength ratio niya. So ang uh, bending stress ng case B, i-divide natin sa bending stress ng case A. So three hundred sixty-eight point five divided by seventy-seven point nine seven, ang labas niya, ang answer niya is four point seven two yung ratio niya. Ibig sabihin, base lang sa computation natin ito ha, base sa computation natin, case A, open side up is approximately four point seven two times stronger in bending than case B. Yun ang lumabas sa computation natin. Uh, hindi ko sinasabing perfect ito ha, pero baka may mali din ako. Pwede naman i-correct kasi yun lang ang nakaya kong gawin under the same loading condition. So, napatunayan natin based sa calculation ko. So, ang conclusion niya, case A open side facing up performs significantly better. Bending stress in case A is within allowable limits for structural steel. So, case B is exceed the typical yield strength, indicating possible failure. Therefore, case A is structurally superior and recommended for use. Thank you for watching.